Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Napakahirap mawala ng bagay na mamahalin at mahalaga sa iyo. Kadalasan nga ay napapaaway ang iba dahil sa ganitong pangyayari. Subalit pagkatapos ng kaguluhan ay hindi pa rin natagpuan ang bagay na hinahanap. Ang Diyos ay nag-utos sa kanyang bayan tungkol sa pagbabalik ng mga bagay na kanilang nakita sa daan. Ngunit ngayon, ang aral na ito ay hindi na pakikinggan sapagkat ang bagay na nakita sa daan ay magiging pagmamayari ng taong nakakita. Ano ang reaksyon ng Panginoon tungkol sa pag-uugaling ito? Makikita natin ang kasagutan sa ikadalawamput dalawang kabanata ng Deuteronomio. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli ang inyong kaibigan, Pastor Dana Bangko. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral ng mabuting balita ng Panginoon. Sa ating pagpapatuloy ng pag-aaral ng Deuteronomio, pagbubulayan natin ngayon ang Kabanata dalawampu't isa, talatang dalawampu't dalawa hanggang Kabanata dalawampu't tatlo, talata isa. Basahin natin ang Kabanata dalawampu't isa, talata dalawampu't dalawa hanggang dalawampu't tatlo. Kapag ibinitin ninyo sa punong kahoy ang bangkay ng isang taong pinatay bilang parusa sa nagawang kasalanan, hindi dapat abutan ng gabi ang bangkay na iyon sa ganoong kalagayan. Kailangan siyang ilibing sa araw ding iyon sapagkat ang ibinitin sa punong kahoy ay isinumpa ng Diyos. Kapag hindi ninyo inilibing agad, madadamay sa sumpa ang lupaing ibinigay sa inyo ng Diyos ninyong si Yahweh. Ang isang kriminal na pinarusahan sa pamamagitan ng pagkasabit sa puno ay hindi nararapat na manatili sa puno ng magdamag. Sa dahilang ang sinumang nakasabit sa puno ay isinumpa. Kakaiba ang ganitong batas na nabanggit para sa atin. Ang kaugaliang kaparusahan sa kasalanan sa bansang Israel ay sa pamamagitan ng pagbato hanggang kamatayan. Maliwanag na hindi ginamit ng bansang Israel ang pagpapako sa puno bilang pangunahing kaparusahan. Ang ibig sabihin nito ay ang isang kriminal na naparusahan ng pagbato ay ipinako sa puno.
Ito ay kaparusahan sa mga sukdulang kriminal. Ang taong ito ay namatay sa isang sukdulang krimen. Ito ay nagsisilbing babala sa iba upang huwag pamarisan. Ang katawan ay kinakailangang tanggalin sa puno bago datnan ng kinagabihan at mailibing. Ang kadahilanan ay sapagkat ang may sala ay isinumpa ng Diyos. Marahil si Moises ay hindi gaanong naunawaan maging ng mga Israelita ang ganap na kahalagahan ng batas na ito. Sa Galatia Kabanata tatlo, talata labing tatlo, ginamit ni Pablo ang batas na ito upang ilapat sa buhay ni Kristo. Tayo ay tinubos ni Kristo sa sumpa ng mga batas. Siya ang naging sumpa para sa atin, sapagkat nasusulat na isinumpa ang sinumang napako sa puno. Nang si Jesus ay naririto sa lupa, siya ay napunta sa mga Romano upang maparusahan ng kamatayan. Sa dahilang ang Romano ang may hawak ng bansa, kung kaya't sila ay may kapangyarihang magpataw ng kamatayan. Si Jesus ay naipako sa krus na ang tawag ay puno. Ginamit ito ni Pablo upang ipaliwanag nang si Jesus ay napako sa krus ay inako niya ang kasalanan at siya ay isinumpa ng Diyos. Dahil sa ginawang ito ni Jesus, siya ay naging sumpa para sa atin upang tayo ay matubos sa sumpa ng batas. Tinubos tayo ni Jesus sa sumpa ng kasalanan. Tinubos niya tayo sa kaparusahan ng kasalanan at binayaran niya ang ating kalayaan. Bakit? Dahil siya ay naging sumpa para sa atin. Ako'y nagsasawang marinig kapag pinagtatalunan kung ang mga Romano o ang mga Hudyo ang may sala sa pagkamatay ni Jesus. Ang katotohanan, ikaw at ako ay tunay na may sala sa kanyang pagkamatay. Si Jesus ay naging sumpa para sa atin. Ito ang kanyang ginawa doon sa krus, kung kaya't tayo ay tunay na may sala sa kanyang pagkamatay sa krus. Dadako tayo ngayon sa Kabanata dalawampu't dalawa. Ito ay magdadala sa atin sa panibagong balangkas ng aklat ng Deuteronomio. Nakita natin ang pag-ulit at pagpapaliwanag ng sampung utos sa Kabanata lima hanggang pito. Sumunod rito ang mga relihiyoso at kabuuang tuntunin ng bansa sa Kabanata walo hanggang dalawampu't isa. Sa Kabanatang dalawampu't dalawa hanggang dalawampu't anim ay dadako tayo sa katutubo at personal na mga tuntunin. Ang Diyos mismo ang nagturo nito sa bansa ngayon ay nais niyang magtungo sa pinakapuso ng mga tuntunin kung saan ang mamamayan ay matutunan ang mga katutubo at personal na relasyon. Basahin natin ang Kabanata dalawampu't dalawa talatang isa at dalawa. Kapag nakita ninyong nakawala ang baka o tupa ng inyong kapwa Israelita, huwag ninyo itong pababayaan. Hulihin ninyo at dalhin sa may-ari.
Kung malayo ang tirahan ng may-ari o kung hindi ninyo alam kung kanino, iuwi muna ninyo ito at hintayin hanapin ng may-ari saka ninyo ibigay. Noong kapanahonan ko ay maraming magandang pag-uugali ang ipinamamalas ng magkakapitbahay at ating makikita rito na maraming magagandang kaugalian ang nais ipagawa ng Diyos sa kanyang bayan. Aking naaalala noong kapanahunan ni Franklin Roosevelt. Siya ay may pinatupad na magandang patakaran tungkol sa magkakapitbahay at marami ang nagsabi na ito ay kakaiba at bago. Ipinagbunyi nila si Roosevelt na parang Mesaya at inisip na siya ay nakagawa ng isang magandang bagay. Nais kong sabihin sa inyo na ang isang magandang patakaran sa magkakapitbahay ay sintanda pa ni Moses at sa totoo lang ay mas matanda pa kay Moses. Ito ay nagpasimula pa sa trono ng Diyos sa pangwalang hanggan. Siya ang nagsabi na dapat nating ipatupad ang isang magandang patakaran para sa magkakapitbahay at pairalin sa pang-araw-araw na buhay. Basahin natin ngayon ang talata apat. Kapag nakita niyong nabuwal ang baka o asno ng inyong kapwa, tulungan ninyong ibangon iyon. Kinakailangan na magpakita sila ng malasakit sa kanyang kapitbahay at huwag kumilos na parang walang pakialam sa kapitbahay. Basahin natin ang talata lima. Ang mga babae ay huwag magsusuot ng kasuotang panlalaki o ang mga lalaki ng kasuotang pambabae. Sino mang gumawa nito ay kasuklam-suklam kay Yahweh na inyong Diyos. Maaaring sabihin ng iba na ito ay hindi patungkol sa atin sapagkat ang batas ay hindi para sa atin. Ito ay katotohanan. Datapwat, lahat ng batas na ating pinag-aaralan ay may mga prinsipyo na dapat nating bigyan pansin. Maaaring ako'y wala sa uso, subalit ako'y naniniwala na mas maganda pa ring tingnan na ang babae ay nakasuot pambabae at ang lalaki ay nakasuot panlalaki. Minsan kami ay nagmamaneho patungong San Francisco. Kami nasa likuran ng isang Volkswagen. Sinabi ko sa aking asawa na ang asawang babae ang nagmamaneho at ang asawang lalaki ay nasa tabi niya at siya ay mabilis ang patakbo. Nang sila ay papanik na sa bundok ay bumagal ang kanilang takbo kung kaya't nalampasan namin sila. Alam ninyo bang ako'y nagkamali sapagkat ang lalaki ang nagmamaneho at ang babae ang kanyang katabi. Ang lalaki ay mukhang babae at ang babae ay mukhang lalaki. Sa totoo lang, ako'y walang nakitang ikabubuti doon. Tayo'y nilikha ng Diyos na lalaki at babae. Sinasabi ng Diyos na dapat ang lalaki ang magmukhang lalaki at ang babae ay dapat magmukhang babae. Nagkakaroon tayo ng suliranin ngayon sapagkat ang magkaibang kasarian ay nagnanais na maging pareho ang itsura. Ako'y naniniwala na ang mga kababaihan ay umaani ng di maganda dahil sa pagpipilit ng patas na karapatan sa kalalakihan.
Nais ng kalalakihan na tratuhin ang mga kababaihan bilang babae at dahil dito, itaas ang kanilang antas at bigyan ng mas maraming karapatan. Basahin natin ang talatang anim at pito. Kung may makita kayong pugad ng ibon sa lupa o sa punong kahoy na may inakay o kaya'y may nililimang itlog, huwag ninyong huhulihin ang inahin. Maaari ninyong kunin ang inakay o ang itlog, ngunit pakawalan ninyo ang inahin upang mabuhay kayo ng mahaba at masagana. Isang kahangahangang bagay na makita na ang Diyos ay may malasakit sa mga ibon. Tandaan natin na sinabi ni Jesus sa Mateo sampu dalawampu't siyam, hindi ba't ipinagbibili sa halaga ng isang salaping tanso ang dalawang maya? Gayunman, kahit isa sa kanila ay hindi nahuhulog sa lupa kung hindi kalooban ng inyong ama. Sa totoo lang, ang lengguwahe ay tumutukoy sa paglapag ng ibon sa palad ng Panginoon. Isa lamang ibon, subalit ganun na lamang ang malasakit ng Diyos. Ang sabi ni Jesus, kaya huwag kayong matakot, higit kayong mahalaga kaysa maraming maya. Mateo sampu tatlumpu't isa. Ito'y napakagandang kaisipan na kung ang Panginoon ay may malasakit sa mga ibon, paano pa kaya sa kanyang mga anak? Basahin naman natin ang talata walo. Lagyan ninyo ng harang ang bubong ng bahay na gagawin ninyo upang hindi kayo managot sakaling may mahulog mula roon. Dapat nating maunawaan na ang mga bubong sa panahon nila ay nagsisilbing pahingahan ng pamilya, lalo na sa kainitan ng panahon. Sinasabi ng Diyos na ang lugar ay kinakailangang may proteksyon, kailangang may harang upang hindi mahulog ang mga batang maglalaro rito at ang iba ay hindi mapahamak kung hating gabi. Alam ba ninyo, kamakailan lamang nung tayo ay nagkaroon ng mga proteksyon tungkol sa mga pagtatayo ng gusali, tunay ngang ang Diyos ay hindi nahuhuli tulad ng iniisip ng iba. May malasakit ang Diyos maging sa mga gusaling ipinatatayo ng tao. Nais ng Diyos na ang ating tahanan ay ialay sa Kanya, na ito ay maging ligtas na lugar. Mayroon ba kayong harang sa paligid ng inyong tahanan upang mabigyan ng harang ang inyong mga anak sa hatak ng mundong ito? Maraming magulang ang hinahayaan na lumabas ang mga anak at hindi nila nalalaman kung saan ito nagtutungo. Maraming mga bata ang napapabayaan at tumitira sa mga lansangan at kung saan-saan wala na ang proteksyon o harang upang hindi mapahamak. Basahin natin ngayon ang talata siyam at sampu. Huwag ninyong tatamnan ng magkaibang binhi ang inyong ubasan. Kapag ginawa ninyo iyon, ang bunga ng ibang binhi at ang inyong ubas ay dapat dalhin lahat sa santuario. Huwag ninyong pagsasamahin sa iisang araro ang baka at ang asno.
Sa aking palagay, ito ay isang nakatutuwang bagay na sinasabi ng Panginoon. Sa totoo lang, nakita ko ang bagay na ito sa Israel. Sa katunayan, ako ay may video ng isang Arabo na nagsasaka na ang gamit ay isang baka at asno. At ito ay ginagawa pa rin sa panahon ngayon. Sinasabi ng Diyos na hindi dapat ganito ang pagsasaka. Maaaring may magtanong, ano ang mali roon? Sa madaling salita, ang baka ay baka at ang asno ay asno. Hindi sila maaaring pagsamahin. Ang kanilang paglakad ay magkaiba at ang kanilang hila ay magkaiba. Napansin niyo ba na ayaw ng Panginoon ng pinaghahalo? Ganoon din sa mag-asawa. Ayaw niya ng isang mananampalataya at hindi mananampalataya. Subalit sa kalungkutan, nakakakita ako ng ganitong pagsasama tulad ng isang baka at asno, ang isang babaeng mananampalataya ay kasal sa isang hindi mananampalataya at ganoon din sa isang lalaking mananampalataya. Basahin natin ngayon ang talata labing isa. Huwag kayong magsusuot ng damit na yari sa pinagsanib na lana at lino. Alam niyo ang mangyayari kapag nilabhan ng ganitong damit, ang lana ay liliit, subalit ang lino ay hindi. Ngayon ay mayroon kayong malaking suliranin. Basahin naman natin ang talata labing dalawa. Lagyan ninyo ng palawit ang apat na sulok ng inyong balabal. Ang balabal ay karaniwang asul. Alam natin ito ay asul sa kasuotan ng mga saserdote. Ang balabal ay isang pagpapaalala ng kanilang ugnayan sa Diyos. Sa kalaunan, ito ay naging sagisag ng Hudahismo. Ang Diyos ay nagbabala tungkol sa pagsasama. Ang anak ng Diyos ay hindi maaaring makisama sa sanlibutan. Mayroon akong naririnig ng mga mananampalataya na sila raw ay nakikiayon sa gawi ng mundo sa dahilang nais nilang maabot ang tao sa mundo. Mayroon akong ibabalita sa inyo. Hindi ganoon ang pag-abot sa kanila. Kung mayroon kayong narinig na isang mananampalataya ang nakiayon sa mundo at naabot ang mga tao sa sanlibutan, ay sabihin ninyo sa akin, ang mga buto ay hindi nararapat pagsamahin. Ang baka at asno ay hindi nararapat pagsabayin sa pag-aararo. Ang lana at lino ay hindi maaaring pagsamahin. Ang isang mananampalataya ay hindi dapat makiayon sa sanlibutan. Basahin naman po natin ang talatang labing tatlo hanggang labing lima. Kung pinakasalan ng isang lalaki ang isang babae at pagkatapos magtalik ay inayawan niya ang babae at pinagbintangang hindi na ito birhen ng pakasalan niya, dudulog sa matatandang pinuno ng bayan ang mga magulang ng babae, dala ang katibayan ng pagkabirhen ng kanilang anak nang ito'y mag-asawa. Narito ang isang batas kung saan binibigyan ng proteksyon ang isang inosenteng babaeng asawa.
upang siya ay hindi mapagbintangan ng maling paratang. Isa itong proteksyon sa isang hindi makadiyos at masamang asawa. Isa itong pamamaraan na wala na ngayon, subalit ang Diyos ang gumawa ng batas upang maprotektahan ang babae sa ganitong kalagayan. Basahin natin ngayon ang talata dalawampu hanggang dalawampu't isa. Ngunit kung totoo ang bintang at walang makitang katunayan ng pagiging birhen, ilalabas ang babae sa may pintuan ng bahay ng kanyang ama, babatuhin siya roon ng mga kalalakihan ng lungsod hanggang sa mamatay sapagkat gumawa siya ng malaking kasalanan sa bahay mismo ng kanyang ama. At ito'y kasuklam-suklam na gawain sa Israel. Sa ganyang paraan ninyo aalisin ang ganitong uri ng kasamaan sa inyong sambahayan. Ipagpalagay nating ang babaeng pinagbintangan ay may kasalanan. Siya ay kailangang batuhin. Sa ating kapanahunan, ang lipunan ay nag-uusap tungkol sa bagong moralidad at kanilang sinasang-ayunan na ang pagtatalik sa labas ng basbas ng kasal ay isang dakilang hakbang pasulong. Ang Diyos ay nagbigay ng isang banal na panuntunan para sa kanyang bayang Israel. At ang banal na panuntunang ito ay sanhi ng pagpapala sa lahat ng mga bansa. Anumang bansa ang nagsilabag sa banal na panuntunan ng Diyos ay napahamak. Tuwing aking naiisip ang bagay na ito at tinitingnan ang kalagayan ng aking bansa, wala akong magawa kung hindi lumuha. Ayon sa batas ng Israel, ang isang nagkasala ng pangangalunya ay kailangang mamatay sa pagbato, ito man ay lalaki o babae. Kung ang batas na ito ay ipatupad dito sa Southern California, sa sobrang dami ng bato ay walang makararaang sasakyan. Ang Diyos ay pinahahalagahan ang kasal at ang pagiging malinis sa relasyon ng mag-asawa. Ang pangangalunya ay may kaparusahang kamatayan sa pamamagitan ng pagbato. Dahil dito, nalaman natin kung ano ang nararamdaman ng Diyos tungkol sa pangangalunya. Tandaan natin na ang pagmamahal sa Diyos ay ipinaramdam sa pamamagitan ng kanyang batas. Ang kanyang batas na pinangangalagaan ang kabanalan ng pamilya ay isang matibay na patotoo ng kanyang pagmamahal at kalinga sa relasyon ng pamilya. Ang Kabanata dalawampu't tatlo ay pagpapatuloy ng mga kapanapanabik ng mga katutubo at personal na alituntunin.
Ang mundo, laman at ang diablo ay tatlong kaaway na kailangang harapin ng mananampalataya sa bawat araw, bawat sandali at minuto. Tayo ay nabubuhay sa mundo kung saan ang tao ay gumagamit ng mga tahasang pananalita, kung saan sadyang iniiwasan ang mga isyu na mayroong sinasabi ang salita ng Diyos. Sa aking palagay ay hindi dapat na iwasan ito sapagkat ito'y nagbibigay ng praktikal na espiritual na kaalaman para sa atin. Basahin naman po natin ngayon ang Kabanata dalawampu't tatlo, talatang isa. Ang isang lalaking kinapon o naputulan ng ari ay hindi maaaring ibilang sa sambahayan ni Yahweh. Ito ay isang kakaibang batas. Sang-ayon ba kayo? Ang itinuturo ng Diyos sa atin. Ako'y naniniwala na ito ay tumutukoy sa asceticismo na kinamumuhian ng Diyos. Noong Middle Ages, nakita ng tao ang karamihan sa Europa, Asia at Hilagang Aprika. Dahil dito, sila ay tumalikod sa mundo at niyakap ang pagiging asetiko. Sila ay nagsitira sa mga monasteryo upang umiwas sa mundo. Maaaring di natin sila masisi na gawin ito sa mga panahong iyon, subalit ito'y sukdulan at ang Diyos ay inaayawan ito. Sa Protestantismo ay matatagpuan ang ganitong legalismo sa ngayon. Mayroon na ang pakiramdam ay nabubuhay sila sa may pagkahiwalay. Subalit wala pa akong nasumpungan na namumuhay ng ganito na may kasiyahan. Sa halip, natuklasan ko na sila ay maaaring maging mapanganib na grupo. Umaasta silang masyadong makadiyos at kaunting banggit mo lamang ng makamundong salita ay nagugulat na sila. Natuklasan kong ang ganitong mga tao ay pinagsisimulan ng mga masasamang usap-usapan at hindi nila pinaninindigan ang kanilang pinagkasunduan. Ako ay nagkaroon ng mapait na karanasan sa mga tinatawag na hiwalay na mga mananampalataya sapagkat sila ay naging madaya sa kanilang pakikitungo. Ako'y naniniwala na tayo ay binabalaan ng Diyos laban sa asceticismo. Hindi niya tinatanggap ang ganitong uri ng buhay. Sa oras na ito, mga kaibigan at tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma tatlo dalawampu't tatlo ay ganito, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma anim dalawampu't tatlo.
Sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sino mang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Ang lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan tatlo, labing-anim ay ganito, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya, at ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. O Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, muli kami po ay nagpapasalamat sa sandaling ito. Salamat po sa pagkakataon upang pag-aralan at pagbulayan ang iyong banal na aklat. Muli, ito po ay nagpatibay ng aming pananalig sa iyo at dinadalangin po namin na gawin niyo po kaming buhay na patotoo sa aming kapwa. Ito po ang aming mga samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.